Olo?
Hindi, iniuwi dito binurol.
Matanda na yun.
Alin dito?
Unan, wala nga unan diyan.
Kaway.
Kaway.
Oh, kaway. Yun nasa likod.
Oh, kaway kay Dia.
Kaway.
Ano yan?
Oh, yun nasa una, hindi makakaway. <laughs> Nagtatago si Kuya Kenny.
Saan ka ba?
Ayan din ho sa parting ito, hindi na ulan. Kanina ho, pagkakalakas ng ambon, hindi ulan, ano?
Parang ulan na yata yun.
Ulan na kayo, hindi ka ambon la.
Ulan na yun, malalaki ang pag.
Ala, hindi. Ulan na kayo.
Pero may pulo-pulo
Malakas talaga.
Yun, iputol-putol ang ulan.
ang pag-ulan.
Ah, ang ganda niyo dyan.
Yung mga daw naulaw nila eh.
Oo, maganda. Oh, lalo kayo magpaganda, kayong dalawa.
Magpaganda daw.
Oh, mag-beautiful eyes kayo.
Beautiful eyes daw. Yung ano, salamin kanina. Di ka kita mo yung salamin kanina.
Yung binibigay ko sa iya.
Oo ah.
Kasi wala nang edit. Gagawin ko lang. Hello guys.
Ho kami ngayon sa RSM Lutong Bahay. Dahil ari nakita lang namin din sa TikTok.
Oo.
Eh, ngayon sabi ng ina, eh, tayo daw, tayo magpunta. Anniversary naman namin ng iyong papa. Ayan ang tat. De, kaway, de. De, kaway. Ayan, anniversary ho nila ng inay. Kaya ngayon din kami kakain sa RSM Lutong Bahay. Okay. Yun. Eh, sana all. <laughs> Sana all. Muni-muni pa sila. Napakaganda naman ng view din eh. Teka nga, papakita natin. Kitang-kita ang view ng Taal. Napakaganda.
Oo, ano yan?
Napaka-pogi talaga nito.
3.
Ewan ko lang ba kung bakit single pa rin.
Sino single pa rin?
<laughs> Yan.
3. Si Rami?
Oo.
<laughs> Ang gwapo! Putang ina. <laughs> Para di papahuli ng buhay eh.
<laughs>
<laughs> Para di papahuli ng buhay.
Gusto mo.
Kitang-kita ko yung smile mo dun.
Sabi ni Ram, tangina, this is Tagaytay.
Sa daw, pogi, pogi. <laughs> Eh, ka muna, eh. Ram, eh, ka muna, eh. <laughs> Mag-fit check tayo.
7 pa. Aray pala, ayos na rin.
Fit check.
Okay na to.
Ah, nakatake naman.
Halos pare-pares. Oo.
Suot ko ngayon ng ipit ng inay. Ewan ko baga kung bakit hindi isinuot ng inay aring ipit niya ngayon. At ako nagsuot. Kaya naman din. Gain at bagay naman sa aking outfit for today.
Ang pogi, oh. Pogi.
Hey, what's up guys?
Ah, ang popogi.
Thank you for watching our vlog.
Ay, bakit parang pa-end na agad? Di pa to pa-end.
Ay, di ba ba?
Hindi pa. Alam niyo, buti nasaktuhan na hindi umuulan din ngayon. Dahil kung umuulan, syempre hindi ako makakapag-content kapag umulan. Ayan, nari nga pala ang kanilang
Yo, mamaya picture kayo doon ng mama. Sa pusong iyo.
menu din eh. Maraming pagpipilian. Free taste din eh na bibingka. Masarap na bibingka. Meron daw itong salted egg. Salted egg. White cheese, meron din.
Yeah.
Mm.
Oo.
Masarap nga.
Hindi, masarap nga. Bitin laang. Bitin.
99 pesos po. And then, eto naman po yung aming regular pa naman.
Hindi, masarap.
Nakain po kayo is i-bake pa lang po.
Kayo din pa nagbe-bake?
Opo, ako po.
Wow.
Wow, galing naman.
Sasarapan mo ha.
Thank you, ate. Sige po.
Pero masarap, masarap Thank you po.
Masarap nga, masarap. Thank you. Masarap naman nga.
Naku, ako, akala ko ako'y naka-video, hindi pala. Nagkagain na naman. Diyos ko, ano ba yan?
Ala, ano ga naman yan, inay? Tawarin naman kayo, hindi na kayo natuto.
Ay, naman na. Ay, kaya nga, ako'y garni ki garne.
Bigla kayo nagkakagay, nauumil din na kayo.
Salamat. Wah, binagkakagaya.
Pogi, ang pogi, oh, pogi.
Parang 27.
Sino na nagcha-charge?
Ano, layo pa din eh ng pag-charge.
Makukuha pa yan.
Magre-retouch muna.
Na lobat. Sige, mahulog yung iyong cellphone.
Ang liit ng aking brush. Nasira.
Nangangailangan ng palit.
Yan na ang ating
Ano yung plato?
Tutoy.
Bay, nagawa nga.
Ayan.
Ganyan talaga. Pupula.
What is that? Hmm? Okay lang.
Pwede ka.
Kain na. Hindi na ako. Kasi nga, kumain.
Ito. Kain tayo nito.
Hi guys.
Maroyo?
Nito.
Hello.
Aray, ang paborito ko. Ayan, oh.
Kain na po kami dito.
Ang talong.
Ate, babad nga
Oh,
Tayo ng
ng...
eh talagang ginarnin nyo na ang
kanin.
Yan.
talong eh.
Wala ka tapos ang talong.
Hindi kayo naawa sa talong.
Kanin pa lang masarap na. Bagong rice.
Ang mga ito.
No, set po.
Kasama na ako, be.
Ayo, marami ah.
Kanyari, isa lang subo nito.
Tawag ata ako na. Hindi mo ba? Ay, kamatis. Nakain ka pala itlog na pala, be.
Yes, itlog na pula.
Pag na pula pa rin.
Mm.
Pinayagan ay hindi ka kakapsyawin ko.
Naku, nagkalat ka na din, Ram. Kuha. At isubo ko ninyo.
Talong.
Ano papaya?
Okay.
Kojik.
Ang gara naman ang hindi ng papaya niya.
Natin yung ating bibingka.
No?
Ate, ng mangga.
Yeah, no.
Kasi mama nanonood eh.
May birthday. Kumain ka pa, no? Kumain ka pa.
Ayan.
Subo ko yata, wala.
Ha?
Ayan na. Eh. Lang ang aking mahal. Aking kailangan.
Dapat pala saka mo binigay sa kanyang flowers.
<laughs> Walang hangganan gaman.
May laman ng ano. Pero mga isang glove.
Inyong malaman sa hilaga o sa timog o kanluran. Yan ho ang kanilang team song. Naku po, ang inay, tinanit mual.
Nagkang binubunot nyo riyan.
Sarap nang may minamahal.
Kami amos pa. Kami amos pa.
Isa na aw, ko'y tunay. Is ko'y laging kapiling ka.
Ganda ng kantang yan.
Sa tuwina'y naaalala ka. Sa pangarap, laging kasama ka. Ikaw ang alaala sa aking pag-iisa.
Mabaltan eh.
Nang iibigin pang iba. Yun ho ang team song ng dalawa, ng init ng tatay.
Kayo kumain ito.
Galing-galing naman. Ang pangalan ng band nyo? RSM Serenaders.
Serenader.
Ay, thank you po. Ubos lang ang dalawang ito.
Para mabilis.
Kay naman, ubos na ubos.
Sa kamay pwede yan.
Picture.
Oo, inay, ibitin naman eh.
Gusto mo ba baga?
Bitin. Ang bibingka.
Nakakat ka.
Ba't yan mata ko?
Ang bibingka. Naku, hindi ata makat. With, ano yan, salted egg.
Wow.
Ayan. Oh, thank you.
Talagang magkasama pa rin kayo.
Okay, tikman na ulit natin. Kanina, ano lang, free taste. Ngayon, bumili na talaga kami.
Silvina.
Ina?
Silvina.
Silvinas. Sarap.
Nasa kutsara?
Ayos na.
<gasps>
Buhay pa.
Masalo. Kaya.
Ah, makati yung mga itlog na pula.